Ayan, sobrang lamig na sa Korea. So, si Bro Romel, no? Kaya, uh, dahil sa lamig ng panahon, uh, punta ako sa store, may may bibilin ako na isang inumin, parang tsa. Yung luya, luya, luya ba yan? O yung, yung sa Pilipinas, salabat. Pero pag sa sa atin kasi, laga lang tayo ng luya, ganun, okay na. Yun na ng sabaw. Dito, ano yan? Takbo tayo! Ah, sa gitna ng kalsada. <laughs> Mga bro, para sa Pilipinas lang ha, jaywalking tayo. Ayan, oops. Oh. Ayan. Ah. Oh, bukas mag-i-snow na raw mga bro. Bukas at susunod na araw. So, hopefully maka ma-share ko sa inyo. Pero today, ah, uh, may bibili lang ako. So, sa lamig. Papakita ko lang, gusto ko lang i-share na ang luya ay hindi <laughs> hindi siya basta-basta, no? Dito sa Korea, gina, ginagawa siyang inumin sa malamig na panahon. Which is parang may company talaga na gumagawa. Papakita ko sa inyo. Kaya dapat dyan sa Pilipinas, yung luya, hindi natin uh, sabihin, oh, luya lang yan, ganon. Kasi ang luya dito, napaka-importante. Ha? May mga bagay tayo na minsan, akala natin, uh, yung halaga walang kwenta. Pero yun pala, sa ibang, sa ibang bagay, sa ibang tao, o sa ibang lugar, ito ay mahalaga. Kaya kung ano yung sa buhay natin na minsan akala natin wala lang, yun pala ay pahalagahan natin. Kasi hindi yan ibinigay sa atin ng Panginoon. No. Kung hindi yan mahalaga at mayroong papel na gagampanan sa buhay natin. Tulad sa nagmamahalan, di ba? Mahalin natin yung partner natin. Malay mo, siya yung forever mo.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming。
Ayan mga bro, uh, pasok tayo sa loob ng kanilang sari-sari store. Tapos pa, ate, pabili po. Ate, wala po <laughs> dito sa Korea. So, ang mga sari-sari store nila is ganito. Uh, nakakamiss din yung sa Pilipinas na kakatok ka lang. Hello, ate, pabili lemon. Ayan. So, bili ako lemon, tsaka yung persimmon. Yan yung order sa akin ng mga boss ko eh. Ayan. And then yung singgang cha. O, ipapakita ko sa inyo mamaya yung luya na ginagawang with honey. Uh, Ayan mga bro, uh, ito na po yung sinasabi kong ginger tea na bibilin ko. At uh, special na luya po yan dito.
Bro, uwi na. Uh, na pabili na po ako ng tungkol dun sa mga bagay na akala natin walang kwenta. Ano? Pero ito pala ay may mga halaga. Tulad ng luya, di ba? Pilipinas ito parang wala lang. Eh, dito pala ay mahalaga. No? Kaya hambing natin yan sa buhay ng tao. Hambing natin sa buhay ng partner natin minsan. Yung mga mahal natin sa buhay. Minsan dahil parang nasanay ka na nandyan sa tabi mo, parang nang walang halaga. Pero mahalaga yan. Sobra. Pag nawala na yan, pagsisisihan mo. Kaya habang nandyan sa tabi mo, mahalin mo. Okay? Basta sa'yo.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。